Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome and of course, thank you so much for dropping by here again. Yeah, so for today's video, ayan, i-share ko naman ito sa inyo guys, itong in-unboxing natin nung nakaraan na Soundcard K9. Ayan, so i-share ko naman sa inyo kung paano naman natin i-set ito kasi first time ko rin gumamit nitong Soundcard K9. At parang interesting din kasing gamitin itong Soundcard K9. Hindi lang sa mga pangkantahan, pero pwede mo rin gamitin siyang pang voice over. Ayan, lalong-lalo na yung mga nagti-TikTok affiliate dyan. Ayan, pwede nyo rin gamitin. So, i-try natin i-set up guys. So, actually, marami tayo nakita nung nakaraan na nag-unboxing ako na marami tayo nakita mga wires, kung ano ang mga wires, ang habang wires. Ayan, so ngayon i-set up naman natin kung saan natin ilalagay ang mga wire na yan. Ayan, so kagaya nito. Ayan, so ito ay earphone. Ang haba actually nito earphone. So ito ay nilalagay dito. Ayan, so dito siya. Ayan, so actually meron siyang tatlong butas dito. Tapos meron nakasulat dito na earphone, mic, live. Ayan, so ang earphone dito natin ilalagay. Ayan, so itong earphone lalagay natin dito. Ganyan siya. Ayan. Ayan, so mamaya gagamitin natin to. So ayan, earphone, isinaksak na natin dito. Ayan. So ang susunod naman natin gagawin ay ilalagay naman natin itong mic. Ayan, so itong mic na to. Actually, dalawa itong mic. Saglit, ipakita ko sa inyo itong mic. Itong mic, dalawa ito. May mahaba. Ayan, ito kasi i-clip dito para at least gumagalaw yung kamay mo.
Pwede mo
Ayan, so hindi ka maistorbo. Meron din siyang isang mic, kagaya nito. Ayan, ang liit, di ba? Ayan, buksan muna natin. Ayan, kagaya nito. Ito, di ba? Hello, hello. Ayan, so ito naman ilalagay natin dito. Ayan, so mic. Ayan, so syempre kung gusto mong kumanta, ganyan, di ba? Ayan, so yan ang gagamitin natin mamaya. Ayan, so sinaksak na natin ang mic. So nasa choice mo yan kung dalawa ang mic mo, kung gusto mo itong gamitin or itong mahaba yung mic clip. Ayan, depende sa'yo. Ayan. So try muna natin ito guys. Ayan, ganyan. Meron pa tayong isa dito. Ayan. So ito naman ay isasaksak natin sa isang cellphone na nagagamitin natin sa background music. Ayan. So gagamit tayo ng isang phone ulit mamaya. Ayan. So isaksak natin dito. Ayan. So isasaksak natin dito sa isang phone. Ayan. Ganyan. Gagamitin natin mamaya pang background sa gagamitin natin na background music. Parang ganyan siya nakakonect sa, ayan, ganyan. Okay. Tapos, ang gagawin naman natin is itong isa. Ito naman is Type C. Ayan. So, i-connect naman natin ito sa isang phone ulit. Yan yung pagre-record natin mamaya. Siyempre magre-record tayo. Ayan, kumbaga ganun. Ayan, saksak naman natin dito sa power OTG. Ayan, makikita nyo dito sa baba guys. Ayan, power OTG. Ayan, sasaksak na natin. Tapos ito naman, i-connect natin sa isang phone mamaya, yung pangre-record natin. So anyway, para maintindihan nyo guys, ayan, so isasaksak muna natin dito sa phone natin na ginagamit natin na nagre-record tayo. Ayan, para makita nyo guys. Di ba? Excited.
So ayan guys, so actually naka-set up na tayo. Ayan, so nakasaksak na yung ating earphone. Ayan, so ang earphone, so, tapos yung mic, nakasaksak na ito. Tapos yung live na gagamitin natin ng music background ay naka-music background. Ano ba, nabubulol ka na naman, RL. Ayan, so i-connect natin dito sa isang phone. Ayan, so nakakonect na sa isang phone. So mamaya dito tayo kukuha ng background music. Ayan, so nakakonect na yan. Tapos ito naman, yung sinasabi ko kanina na Type C na OTG. Ayan, ito naman ay isasaksak natin. Ngayon, nakasaksak na dito sa ating phone ngayon na ginagamit natin na pangre-record. Ayan, so i-testing natin guys. So ngayon, ilalagay ko na itong earphone sa aking tainga para marinig ko yung aking boses. Ayan, baga kumakanta ka para marinig mo yung boses mo kung sentonado ba or ano ba. Ayan, so ayan. Anyway, let's try. Okay, so para ganyan siya. So actually, nakaset up na tayo lahat. Ayan, so ready na natin. Ngayon, ang gagawin natin is i-on naman natin itong, ayan, power on. I-on natin yan. Long press natin 7 seconds. Ayan. Hello.
Hello. Wala pang volume. Volume natin. Oh. Hello, hello. Ayan, di ba ang galing? Hello, mic test, mic test. Malakas. Malakas ba? Malakas yan. Babae natin ang volume. Hello? Hello? Hello, testing mic, testing mic. Ayan. Hello guys, welcome to our YouTube channel, of course. Ayan. And thank you so much for dropping by here again. So for today, I'm just going to try and show you how does this sound card works. Yeah, of course, this is my first time to use this sound card K9. Yeah. So it's very cute, right? So look at this microphone, very cute naman siya. Ayan. So ganyan siya, naka-on, power on na siya. So, di ba ang galing? Ayan. So, meron mga features dito actually. Ayan, so pag ganyan. Hello, hello. Ayan. So actually, parang medyo nahirapan ako dito sa microphone na to. So ngayon, palitan natin ng clip. Yung naka-clip. Ayan, para hindi ka maghawak nito lagi. Ayan. So, medyo mahirap kasi pag mag-explain ka ng ganito, ganyan siya. Ayan. So hindi niyo nakikita. Mas maganda gamitin natin yung mahabang microphone. Tama ba? Microphone. Ayan, para hindi ako mahirapan maggalaw nito. Ayan. So basta ipakita ko lang sa inyo kung ano itsura nito. Ayan. Ayan.
Diba? Ang galing. Okay. Wait, tanggalin muna natin ito. Hello, hello. Ayan. So, testing mic, testing mic. Clip natin. Ayan, bag i-clip natin dyan. Ayan, di ba? Ganyan siya. Oh. Di ba? Ang ganda kasi nito, kasi mayroon mga features dito. Ayan, so i-testing natin dito. Ayan, so mayroon mga content dito yung sinasabi natin papalitan yung boses mo. Ayan, so mode. Try natin ito. Mic, nasa mic na tayo. Ayan, mic. Tapos, meron mga
Ayan, male voice. Meron tayong 6 na male voice dito na pipilian. Okay, ito na yun. Next.
Next. <laughs> Ito may voice naman ng pambabae. Ayan.
So, may pambata naman. Ayan. So, dito naman tayo sa pambata. Di ba may pipilian? Okay, lipat.
muna natin dito. Ayan. So, pang female voice naman ito. So, meron siyang choices dito. Okay, next.
Meron tayong monster. Ayun, nakakatakot na naman itong monster. Ayan, so next is Rose naman tayo ngayon. Ayan. So meron akong features dito.
So, ngayon balik natin. Ayan, so ganyan siya. So, maraming magandang pan nito, features nito. So, meron din siyang KTV1, KTV2, KTV2, KTV3, KTV4, mic, at saka yung normal voice ko. Ito yung aking normal voice. Ayan, so ganyan siya. Tapos kung gusto mo nang i-auto-tone yung voice, click mo lang ito, may auto-tone dito. Ayan. Okay, ganyan siya. Hello? Hello. Ayan, ito yung nagpapa-auto-tone ng voice natin pag kumakanta tayo. Ayan, kumakanta ba ako? <laughs> My goodness. Okay, so ito yung mga pa naman dito mga features niya. Ayan, so try natin ito. Di ba? Okay. Kita. Oh, di ba? So, ang dami mga features dito. Ayan, so syempre meron din tayong up close. Ayan. Di ba? Minsan mag-live stream ka pa, nagtataka ka minsan, yung parang curious ka kasi hindi ko nga pa na-try mga ganito, di ba? So, syempre na-ignorante ako. Aywan ko lang kung relate kayo sa akin. So, sabi ko, paano pinipindot yung mga ganong effects? Yung pala, ganito yun. Ayan. So, nagkaka-effect na mga ganito, di ba? O, di ba? Kumbaga, mga nagla-live streaming ka, nagpapindot, pinipindot din pala ang mga ito. Paano ginagawa yun yung mga ganito? Yung mga may tumatawa, ganyan. Pinipindot lang pala. Ayan, so gagaya nito. Di ba? Ang galing. Mayroon pa dito. Okay. Isa pa.
Okay, isa pa. Oh, di ba ito yung mga effects na what. Di ba? Hindi mo na siya i-download, pwede mo nang gamitin direct dito. Ayan. Ito naman, big laugh. Okay, so ito naman is deep over.
We are the superstars, super, super, superstars are we.
<laughs> Okay, next is happy.
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
You're happy. Okay, next is, di ba ang galing, ang ganda. Ayan. So, actually, hindi rin ako marunong nito dati. Tapos, na-ignorante ako, yeah, to be honest. Pero, nung nakita ko na ito, okay, medyo naaaral ko na ng konti. Ayan. So, meron naman siyang voice cancellation. Tapos, meron siyang mga noise reduction ba? Tama? Oo. Ayan. Tapos, ito naman yung dash, yung pinipindot yan para, kumbaga mamaya, magpipindot tayo ng music background. Tapos, pwede yung i-click niya. Automatic na naka-adjust eh. Kumbaga, nagsasalita ka, tapos may background music. Ano ba tawag doon? Di ba maintindihan nyo mamaya, itatry natin mamaya sa music. Ayan, so, okay, let's try it. Okay, so I'm already on the mode, which is this is my normal voice right now. So we are going to try to use the background music, yeah, because we all set up everything. And let's see, yeah, so because it's already set up, as you could see, it all connected. So this one was connected on my phone where I'm recording right now. And this one is also a cable. Yeah, just the first time I was talking about this one is about the cable connected to another phone where we always get, or wherein we connect with the background music that we are going to use in our video, of course. Yeah, so i-try natin itong background music. Yan. So actually nakakonect na siya. So lahat nakakonect na. Itong earphone nakakonect na dito sa aking tainga. Ito naman is nakakonect na dito sa aking speaker. So ang speaker ko is very clear. Yeah, so gusto ko din itong setup na ito. Ay maganda siya. So very comfy. Ayun nga lang, ang ayaw ko dito, manghahaba ng mga wire, di ba? <laughs> Haba ng wire. Yun, so mga medyo messy siya. Yan. Pero anyway, as long as we are enjoying using our Soundcard K9, we are okay with that. Yeah, as long as it works well. Okay, let's try. Yeah. Okay. So we are going to try this music or this sound background music, which is the what's our friends for. Yeah, okay, let me try. So we are going to press this one. Yeah, as I mentioned earlier, play and pause. So we are going to play. Okay, I'm going to set first my voice, or I'm going to change the mode into KTV1. Oops, over.
Okay, let's get started! <laughs> This is really fun! Okay, Let's go.
KTV1. Okay, so I already set into KTV1. Yeah, so the background would be a little bit like it seems like you are in the karaoke room. Yeah, so something like that. Yeah, okay, let's play. Now we are set, we are ready, and let's go. That's what friends are for. Yeah, okay, wow, this is really interesting. Keep smiling, keep shining. Yeah.
Change the mode. Change the mode into your original voice, of course. Yeah, so this is how we use our Soundcard K9. Okay, let's change and back to our normal
voice. Okay, so now I'm already back to my normal voice. So maganda itong pagpraktisan pag ikaw ay nagbabalak na kumanta or mahilig kumanta pero hindi confident na magkumanta sa mga nagla-livestream or nakipag-join sa mga nagla-live streaming na kumakanta. Ayan. So kung hindi ka pa confident, pwede ka mag-practice dito sa Soundcard K9. And yeah, buy now before it runs out kasi affordable price din naman siya. Ayan. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching and see you again on my next video. God bless to all and bye for now.